Naka two hours na ba siya, mommy? Kanina pa yun nagsisimula, kumakain pa lang. Naka-live ka, nagsimula na yun. Tatlo ang nandun. Naka-live ka pa, mommy, nung patapos ka na, nag-live na yun siya. Ay, hindi naman ako nakatambay na sa kanya kasi hindi man ako makagamit ng dalawang C P. Kaya sa'yo ako nagtambay. Iniwan ko nga doon naka-charge yung cellphone ko. Minute ko kasi ang kusina, nandun yung may sala dun. Doon nakahiga sila madam. Kaya nakamute ako. Two hours na siya. Mag-ano yun kasi yung W H niya, ano niya nga problema din eh. Yan kasi ang problema, mami, sa malaki na ang mga bahay. Pag yung hindi ka, pag hindi viral ang mga video mo, mami, pag malaki na ang bahay mo, ma- mahirap yun. Kaya okay lang, okay lang mababa lang yung subscriber natin. Wala naman tayong viral eh. Viral sa video. Sa'yo, sa'yo, bakit ikaw? <sighs> Hindi pa, mami, nag-ono yung oras ko kay, ano, mami, kay Lady Finger. Kulang pa din. forty-nine, ang three thousand nine hundred forty-nine pa lang. Kulang pa. Hindi pa namin na ano ni Love Moy kasi kulang pa. Hindi pa ata nag-update. Nag-update man kanina, kaunti lang pumasok. thirty, ano yun? thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, six, forty-seven, forty-eight. Sampu lang ang dinagdag. Sampu lang ang dinagdag sa W H ko. Ay, ay, nako, naantok na ako sobra. Sarap matulog, mami. Ikaw, mami, hindi ka ba inaantok?
Maaga pa dito, nak. Yang sa'kin naman ay malaki ang subs, meron na pasok kasi mga bago Italiano. Ay. Araw-araw sa'yo may pumapasok sa'yo 'no, mommy? At saka ma maano naman, maganda naman yung live mo, malaki naman ang mga kuwan mo, views. Kahit hindi siya lampas one K pero malaki pa din ang views mo, 'di ba? Hindi kagaya ng dati, ano lang tayo, views lang one hundred plus, minsan hindi pa. At least ngayon meron na. Ma- Dati hirap na hirap tayo ng two hundred views 'no, mommy? Baka umidlip muna ako pagdating ko sa bahay. Gusto kong umidlip, inaantok ako. Sana ako ang unang ihatid. Sobrang inaantok ako, mommy. Ay, Lord. I-end ko naman 'to na maka half an hour na ako eh. Inano ko, inaantok ako.